Kagabi pa yung dumating. Good morning. Oh, diba?
Ang laki nga ng nagulat nga ako sa tuyo ng <laughs> sabi ko, ang laki ah.
Lalakad kami ni Nini, oh.
Sinama ko talaga ako.
<coughs> Oo, lalakad kami sa aming. Oh, ito yung guys, yung aming paligid. Yan. Oh, diba? Hindi ako alis dito lang. Si Nini lang maglakad. Oh, tataba sila. Oh, diba? Yan. Gagawa yata sila ng hardin, guys. Oh, ayan.
Bubukid na si Kuya Romeo.
Oo. Magbubukid na sila. Oh, diba? At yun ang kanilang gagawin ngayong araw. Ano? Oh. Oo. Kaya nga.
Kaya nga eh.
Tatanim kami dyan. Tatanimin daw namin to, mga kaibigan, ng gulay. Yan. Yan ang aming paligid. Oh, diba? Ito-tour ko kayo, guys. Ito-tour ko kayo sa building namin dito sa loob. Oh. Kaya nga. Yan. Oh.
Oo. Bakuran talaga.
Yan.
Basta ang
Mainit siya. Mainit na kasi.
malawak.
Ano oras na ba? Alas 8 pa pala ng umaga.
Alas 8 pa lang. Aga pa.
Maganda ito mga kaibigan kapag nagpapawis ka tuwing umaga. Yan. Saan na siya banda? <laughs> Lalag na laglag na. Oh, ayan na. Papunta na kami ng palengke. Maglalakad na kami. Maglalakad na kami kasi ayan o, ayan. Paligid namin. Yan, tatabasin din nila yan. Kakapal ng mga damo rito. Sa loob ng aming para subdivision na to eh, no? You know, no?
Kaya nga eh.
Oh, di ba? Parang subdivision na yan.
Tapos hanggang dito. <laughs> Sabi na, inubos ah.
Gate na lang malaking kulang. <laughs> Oh, dito kami na-relocate. Oh, ayan, yan ang paligid namin. Just, yun ang building namin doon, malayo. Oh, sini.
Bahay niya yan, yan ang bahay niya.
Sabi ko na mahingi sila ng malunggay kasi marami silang malunggay dyan eh. Ayan, lalakad lang kami.
Dito ka nakaabot Mahal kasi ang malunggay sa
Punta kami ng palengke.
Alam mo yung isang palengke.
Diba? Marami din bata dito.
Tapos may
Tsaka pag ganitong umaga, maganda talaga siya na maglalakad ng kagaya ng
dito lang kami. Malayo doon, ayaw ko doon.
gaya nito.
Aray ko.
Maganda siyang exercise tuwing umaga mga kaibigan.
Nakakapangalay umakyat. <laughs>
Kasama ko yun.
Walang mabili doon ulam.